Hindi ka pa nagfi-fail? Baka hindi ka pa nagtatry. Ano nga ba ang kahalagahan ng failure sa ating buhay? Tara, pag-usapan natin yan. Ito muna ang kwento. Way back 2018, nung nag-start akong mag-shawarma business sa Quezon City, ay naranasan ko ang pakiramdam ng unang pagkabigo sa negosyo. Napakasakit pala talaga at nakakadismaya. Actually, pinasuyo ko na nga lang sa mga kapatid ko ang pagpo-pull out ng mga gamit sa tindahan dahil ayoko na madagdagan ang bigat na nararamdaman ko sa pagsasara ng shawarma house. Dahil sa experience ko na to, natutunan ko na ang failure ay bahagi ng ating buhay. Natutunan ko na maraming challenges at may mga moment na tayo talaga ay magkakamali at babagsak. Pero sa bawat failure na ito ay nakatago ang mga aral at oportunidad na makakatulong sa atin para tayo ay mas matuto, mas tumatag, at mas mag-grow. Actually, sa una lang sasama ang ating loob. Ngunit sa kabila ng lahat, kailangan pala muna nating sumablay para malaman kung ano ba ang mga dapat at tama nating gagawin. Ang failure ay hindi dapat tignan bilang katapusan. Bagkus, ito ay isang pagkakataon upang mapaunlad pa natin ang ating sarili. Sa tuwing tayo ay nagfe-fail, may pagkakataon tayong suriin ang mga pagkukulang na nagawa natin at gawing tama at maging gabay ang mga ito sa mga susunod nating gagawin o hakbangin. Ang mga taong matatagumpay ngayon ay siguradong naranasan din ang failure. Sila ay nagtagumpay dahil sila ay nagpatuloy sa kabila ng kabiguan. Sa huli, ang pagkabigo ay bahagi lamang ng ating paglalakbay sa buhay. Hindi natin ito dapat katakutan o ikahiya. Bagkus, ito ay ituring nating oportunidad upang mas lalo pang magbigay ng lakas sa atin. Sa bawat pagkabigo ay merong siguradong aral na dapat nating matutunan. Merong siguradong pagkakataon na naghihintay sa atin. Kaya huwag matakot, sumubok, dahil sa failure, matutuklasan natin ang tunay na lakas, determinasyon mula sa ating sarili.
After nga pala ng mga kabiguan ko, kung gusto nyo naman matikman ang nagtagumpay na negosyo ko na Anahata, you may kindly send us a message for your orders. Meron na rin tayong physical store dyan sa Manggahan, Commonwealth, Quezon City. At pwedeng-pwede rin po kaming mag-deliver nearby areas. Alam ko nagustuhan mo ang video na to, kaya naman please kindly share this video para mapanood din ng iba. Tandaan mo, walang magbabago sa buhay mo kung wala ka rin gagawing bago. See you again on my next videos. God bless po.